Ay, anak na. Ano yan, MJ? Ha? Ba't ikaw naglalaban yan?
Tay, kakarating lang po ni Alfred. Isang oras pa lang po ang tulog.
Wala akong pakialam. Hindi dapat ganyan, MJ.
Tay, wag naman po.
Asan ba yan? Ay, nako. Asan yan?
Tay, tama na.
Hoy!
Maawa ka naman.
Tumayo ka dyan! Ha? Tumayo ka! Tumayo ka!
Tay,
Hindi ko pinalaki yung anak ko, ha? Para paglabahin mo lang. Yan ang sinasabi ko sa'yo, MJ. Hindi ka kumuha ng lalaking kaya kang pagsilbihan.
tay, kakauwi lang po niya.
Wala akong pakialam, di ba? Anong sabi ko sa'yo? Di ba? Ayaw kong makikita yung anak ko na pinagsisilbihan ka dahil walang-wala ka pa. Ha? Ikaw maglaban niya.
Oh, love, gising ka na pala.
Kailangan ko pumasok eh.
Paano ba yan? Eh, wala ka pang ganong tulog eh.
Okay lang. Pasuyo na lang, timpla mo ako ng kape.
Sigurado ka ba?
Mm.
Sige, wait lang ha.
Tay, magandang gabi po.
Dami mo na yan. Alfred, binibilin ko na sa'yo yung anak ko. Ikaw na bahala. Sa loob ng 5 taon na naobserbahan ko sa'yo, nakapasa ka sa pagsubok ko sa'yo.
Tay, huwag po kayo magsalita ng ganyan. Gagaling po kayo. Tara na po sa ospital.
Tay, sige na please.
Fred, salamat sa'yo ha.
Unang araw pa lang, na dinala ka dito ng anak ko. Nakita ko na yung respeto mo sa akin. Pangalawang linggo, <sighs> nagustuhan ko yung luto mo. Pero sinadya ko lagyan ng asin yun. Para makita ko kung ano magiging reaksyon mo. <sighs> At kung mangangatwiran ka ba at ipaglalaban mo yung tama. Pero hindi ka kumibo. Ginawa ko lahat yun sa sobrang pagmamahal ko sa anak ko. Ginawa ko lahat yun kasi alam ko maraming lalaki sa umpisa lang magaling. Bandang gitna nananakit ng babae. Walang malasakit sa anak. Kaya ginawa ko lahat yun, Alfred. Papasalamat ako sa'yo kasi hindi mo ko binigo sa anak ko. Pinatunayan mo na mahal na mahal mo yung anak ko. Kaya sobrang saya ko ngayon. Dahil puso't isip ko, kampante na na pwede ko nang iwanan sa'yo talaga yung anak ko. Payo ko lang sa'yo, huwag mo sasaktan yung anak ko. Kasi ni minsan, hindi yan nalamukan sa akin, tsaka nalabawan, Alfred. At gusto ko, magpalakas ka, magpahinga ka, huwag puro trabaho. Dahil may anak ka pang maliit. Maraming salamat, Alfred. Maraming salamat. Hindi nagkamali ng pagpili sa iyo, anak ko. Mangako ka, hindi mo sila papabayaan. Lalo pag wala na ako. Ha? Saglit na lang ako, mga anak. Saglit na lang ako. Babantay ako pa rin kayo. Kayo na lang bahala magpaliwanag sa apo ko. Kung sakaling isang araw, gumising siya, nasa kabaong na ako. Mahal na mahal ko kayo.